Nilalayon ng BTA Parliament Bill No. 88 na dapat ay may libreng mga dialysis unit ang lahat ng government-run hospital sa Bangsamoro Region. Nitong Huwebes, pinulong ng BTA Committee on Health sa pangunguna ni MP Dr. Hashimi Dilangalen ang Philippine Society of Nephrology ng National Kidney Transplant Institute para kunin ang kanilang suhestyon at ideya hinggil sa panukalang ito. Dagdag ni MP Dilangalen, makakabenepisyo nito ang mga underprivileged at marginalized sector ng BARMM na walang kakayahang tustusan ang kanilang mga dialysis procedure. Para sa National Kidney Institute, magandang hakbang ito lalo na sa tumataas na kidney disease sa bansa. Ang chronic kidney disease o CKD ang pang-apat sa mga pangunahing sanhi ng pagkamatay sa Pilipinas, kung saan tinaya sa 7 milyon ng mga Pilipino ang dumaranas nito. Dagdag sa mga suhestyon na kailangang palakasin ang regional healthcare workforce at mga pasilidad gaya ng water purification system na pangunahin para sa isang ligtas at epektibong dialysis procedure. Bukod dito, kailangan din ng dagdag na specialized training sa nephrology and kidney transplantation ang mga regional physicians ng BARMM. Inaasahan naman ang susunod pang roundtable discussion ng BTA Committee on Health mula sa iba pang mga stakeholders para maisakatuparan na ang panukalang batas sa BARMM. Mark Anthony Tayco, NDBC, Bida Balita.